O, mula naman sa ating trio tagapayo, Attorney Gosun, pwedeng makialam ang barangay dito, right?
Pwede po.
Pwede makialam. Okay. So ano ang unang hakbang na dapat gawin? Sabihin na natin hindi sila magrereklamo, tutulungan na lang natin si Gemma. Ano ang mga hakbang?
Ah, okay po. Para po dun sa vending permit, ano ho, kailangan nyo ng barangay clearance, no? Kuha kayo ng barangay clearance at make sure ho na yung tinitirahan ninyo ay pasok dun sa zoning requirements or yung area po na allowed ang mga vendors. Kasi po kapag ka hindi, ay maaari kayong summarily paaalisin o agarang paaalisin doon ho, no? So, second step ho ay hihingi po kayo ng sanitation clearance o yung sanitary permit sa ano na ho yan, no? Sa City Hall ho yan or Municipal Hall kung kayo nakatira sa munisipyo. At ganun din ho para kayo nag apply ng business permit. At saka lang ho, madam, sa practice ho, no, nasa 300 to 500 pesos lang naman po ang vending permit. Kasi po, hindi naman po kayo yung business na meron kayong opisina, meron ho kayong parang kumbaga ay pwesto talaga sa negosyo ninyo. Kung hindi, vendor lang ho kayo. Ibig sabihin, ambulatory lang ho. At tinatanggal ninyo, nilalagay ninyo, vending permit po ang tawag nun. Ma'am, mas mura ho yun. Nasa 300 to 500 pesos lang po yun.
Ayun naman pala, oh.
Opo.
Naku, ikaw talaga, dinadagdagan mo pa, ha?
Hindi, ma'am. <laughs> Yung kapitbahay kasi namin, ma'am, kumuha.
<laughs> Oh.
Ganun pa rin ang ano namin.
3,000. Ay, kinokotongan na kayo nung ano.
2.5 2.5 po talaga yung ano namin.
Baka kotong na yan,
Ay, mali.
Ma'am,
Oo.
Day. Kami ang gagawa para ano.
talagang sinadya hong mura ho iyon, madam. Kasi ho, tinutulungan din ng gobyerno natin, ano ho, yung mga katulad natin, hindi po bawal na magnegosyo, hindi po bawal na tayo ay kumita, ano ho. Pero susunod ho tayo, kaya naman po napakamura naman po ng binabayad sa gobyerno para doon at tutulungan ho kayo. Tama ho siya na papaalam sa inyo yung food safety, ano ho, processing, handling, storage, and distribution para hindi ho kayo maaalanganin na makagawa kayo ng violation at hindi rin po naaalanganin ang health ng mga taong kumakain sa inyong tindahan.
Ay, yun ang maganda. May seminar.
Opo, meron po.
Oo, para matuto ka, di ba? O, ako nga, hindi ko nga alam. Paano ko ba ito pipigilang mapanis? Kundi aamuyin mo ba yan ang aamuyin, di ba? So, o ayan, at payo na yan ni Attorney Gosun. Thank you, Attorney. Dr. Love, sino dapat ang magpakumbaba sa kanilang dalawa?
<laughs> Pareho sila.
Kay Gemma at Remy.
Pero, Ate Koring, meron akong gustong... Gusto niyo bang real talk? Real talk. Tama yung sinabi ni...
Maghanda na kayo dahil masakit magsalita si Dr. Love.
<laughs> Hindi naman. Sabi ni attorney, tama nga, kailangan natin ng mga sanitary permits and everything. Pero 90% of vendors in the Philippines, walang ganyang permit-permit.
Sadly, totoo.
Kasama dyan yung nagtitinda ng taho, walang permit-permit. Pero this is a wake-up call to us, Gemma, no? Kinakailangan natin yon para alam mo kung paano humawak ng pagkain, Para may protection ka rin, no? Alam mo yung business na pinapasok mo, okay? Kay Aling Remy, huwag kang magagalit ha, Aling Remy. Nakikita ko lang dito, may intention ka talaga na mabayaran yung pagkakautang sa'yo. Kasi ang tinitingnan ko, kung sa akin mangyayari na meron akong irereklamo doon sa panis na nakain ko, ang una kong pupuntahan yung binilan ko. Sasabihin ko sa kanya, di ba? Eh hindi eh, sinabi mo sa iba, doon medyo humina ang kaso natin. Parang meron kang hidden agenda na para makakolekta ka. Now, to sum it all up, ang sa akin lalagyan ko ng konting spirituality. Ha? Katatapos lang ng Semana Santa. Sa Proverbs 11, chapter 11, verse 1, tinatalakay dito yung honesty sa business, sa negosyo. Kailangan maging honest tayo sa pagnenegosyo. Hindi pwedeng, yung pwede na yan, hindi pwedeng ganoon. Kailangan alam natin malinis, hindi tayo nanloloko ng kapwa natin, di ba? So dapat nating i-apply sa buhay natin yan bilang isang mabuting Kristiyano doon sa ating negosyo. And of course, doon naman sa mga katulad natin na kumukonsumo, ang eighth commandment sa 10 utos, ikawalong utos ng Diyos, huwag kang, you shall not bear false witness against your neighbor. Kung alam mong mali yung sasabihin mo at hindi totoo, ikaw ang nakakaalam niyan, at saka ang Diyos, pag ipagpapatuloy mo pa, may pananagutan ka sa Diyos. Di ba? So kung alam mo na hindi tama yung ginawa mo, pwede naman tayong magtika at humingi ng paumanhin. Sabi nga ni Ate Coring kanina, anong gagawin? Sino ang dapat humingi ng tawad? Humility. It applies to all of us para magkaroon tayo ng kapayapaan.
Ayan, thank you, Dr. Love. So, Doktora Camille, eto naman. Paano ba maiiwasan na pag ikaw yung galit, eh namamahiya? Kasi napapansin ko dito sa programa natin, nakakaano talaga yon, ano? Kumbaga para mong sinisilaban palalo yung sunog. Hindi ba? Lalong lumalaki lang pagka yung bunganga umandar na.
Yun yung nakakalungkot, Ate Coring, dahil kasi tayo, pag umandar talaga yung bibig natin, kumisan, ratatata talagang ganon. So, ang mahirap, pag nauuna po ang emosyon, ang tendency natin, hindi tayo nag-iisip na nakakasira tayo ng reputasyon ng isang tao or kaya naman mismo, eh, meron na tayong nagagawang mali. Siguro pagdating po sa ganyang pagkakataon, tama yung sinabi ng ating audience kanina eh. Dapat kung meron kayong problema, mag-usap kayong dalawa. Hindi yung pararatingin niyo muna na Bago dumating dun sa tao na concern, eh, ichichismis nyo kasi malaking factor po yun. So sana maintindihan nyo maigi na walang masama at hindi naman dapat katakutan kung sasabihin nyo yung tama na merong diferensya yung pagkain o kaya merong pagkakataon na mali siyang ginawa. Hindi po masama yun. Mas mabuti po yung nagsasabi ng totoo. Pero ate ko rin nga, magbibigay lang ako ng tip dun kasi sa, yung alam niyo yung mga frozen foods na ganyan. Kasi meron po mga bagong ref na eh, na nakalagay. Ang ref temperature po kasi is 4 degrees centigrade. So dapat ganun po. Pag nilabas niyo po kasi sa ref yon, it only takes 2 hours para magkaroon ng bakterya. Kaya pag umabot po siya ng 60 degrees centigrade, eh tayo, di ba, meron na ngang mga lugar na nagfi-50 degrees yung heat. Kaagad po yan may bakterya. Pag nilabas niyo po sa ref yan, automatic tayo mga 30 degrees kaagad. 2 hours lang po. Pero pag alam niyong mainit, 1 hour lang na dapat na naka-expose siya sa medyo mainit or else magkakaroon na po talaga ng bakterya. Kaya kung napapansin niyo po, may mga palengke, katulad po sa Quezon City, napakaingat po nila, lalo na yung mga isda. Sasabihin, malayo ba yung travel nitong isda na to? Kasi lalagyan namin ng yelo. Kasi kung hindi, sabi niya, oh, masisira siya. So ayaw din masira nung mismong tindera, kaya po sila nag-iingat. Alam po na ate ko rin yan, sa Araneta, sa farmers po, ganyan po talaga yung mga rules and regulation ng mga ano, ng mga paleng, ng mga stalls doon.
Ayun, okay. So, ang dami nating natututunan. Nakinig ba kayong mabuti, Aling Remy, ha? Marami tayong natutunan ngayong araw.